Hello po sa lahat po ng ating mga taga-sugid at taga-subaybay po, idol. Ito naman po at meron naman po tayong sisilipin. Ito po, meron po tayong dalawang uri rito na mga likas yaman po ito, mga idol, ha. At katulad nito, mga idol, oh, yan po yung sinasabi ko sa inyo na blackstone, mga idol. Ayan po, oh. Makintab po at hindi po yan nagagasgas, mga idol. At pinalo nga ito ng martilyo, mga idol, oh. At iyan lang po yung konting nabasag niya. At tumalbog po, mga idol, napakatigas. At mabigat din po. Tsaka ito, tingnan nyo po ito, mga idol, hugis itlog po talaga. Napulot lang po ito doon sa bundok, mga idol. Ayan po, oh. Ang ganda, mga idol, oh. Oh, kakaiba rin, mga idol, di ba? So sana nasiyahan din po kayo nitong ating ibinabahagi sa inyong harapan. Thank you for watching.